Hello guys, good morning sa inyong lahat. Uh, sa mga subscriber ko, sa mga viewers ko, followers dyan. Uh, humingi po ako sa inyo ng pasensya na humingi po sa akin ng mga tulong na about sa financial. Wala po akong maitulong sa inyo kasi hindi po man po ako nag-ano, nag, kumbaga sa ano, nag, na-monetize sa YouTube. Kaya pasensya na kayo mga idol na kung hindi kayo na napagbigyan ko kasi ganun nga, hindi pa ako na-monetize. Siguro kung halimbawa pag na monetize ako, halimbawa pag na siguro kung mayroon akong kinikita dyan sa pag-vlog uh, ko, siguro kung makakatulong naman po ako sa inyo yan. Kasi yan naman talaga talaga ang hangarin ko na makatulong sa inyo mga subscriber ko. Yan nga mga idol, yan man talaga ang pangarap ko na makatulong talaga sa mahirap. Katulad ko rin na mahirap din ako. Nangangamuha lang din po ako. Sinisikap ko man po. Nangangarap din po ako na maging, malay mo, mga pagdating ng araw, maging sikat na vlogger din. Kaya yan po. Kasi yun naman talaga ang pangarap ko na makatulong sa kapwa ko mahirap. Lalo yung nakikita ko sa mga gilid ng kalsada na mga bata, na yung mga bahay, mga butas-butas din, yung mga naninirahan sa tabi ng ilog, tabi ng dagat. Kasi wala, wala silang mga matatayuan talaga mga bahay pagdating ng ano, halimbawa may mga bagyo, hindi natin inaasahan yan. Ito minsan sa dumarating yan. Kawawa po ang mga kababayan po natin na naghihirap din po. Kaya yung humingi po sa akin ng tulong, kaya pasensya na po kasi wala pa po akong maitulong sa inyo. Yan na guys, hanggang dyan lang po ang masasabi ko. Kaya God bless po sa inyong lahat. Thank you for watching po.